Nabawi sa Davao del Norte ang kanhing titulo ni ini isip overall second most competitive province sa tibuok Pilipinas atol sa 2023 Philippine Creative Cities and Municipalities Competitiveness Congress nga gipaygayon ni adtong September si 28, 2023 sa Manila Hotel Ermita, Manila. Gidawat ni Gobernador Edwin Hubahib ang pasidungog gikan kang Competitiveness Bureau Director Lilian Salonga, Philippine Quality Award Foundation Incorporated President Roy Moreno o Defense Assistant Secretary Henry Robinson Jr. Ang Davao del Norte nakaangkon sa mong award human kini nakapwesto sunod lamang sa Rizal Province sa 2023 ranking sa Cities and Municipalities Competitiveness Index kung CMCI. Tungod kini sa pag-uswag sa mga pamuhunan o kita ingon man usab sa gipakusog nga kalikupang pang-ekonomiya nga nagsilbing sukaranan sa CMCI 2023 pinasikat sa pillars of economic dynamism, government efficiency, infrastructure, resiliency ug innovation. duman nga ang Davao del Norte mo ay naghupot sa ikaduhang posisyon ni atong 2020 ug 2021 CMCI Index Rankings apan ni Us-Us Kini ngadto sa ikatulong pwesto sa ranking sa niaging tuig. Kini nga kalampusan naghimo usab sa Davao del Norte nga most competitive province sa Kabisayaan ug Mindanao sulod na sa unom ka managsunod nga tuig. Ang Davao del Norte nagpabilin nga paboritong investment haven sa Davao Region. Sanglit na karehistro kini o kinatibuk ang 1.57 billion pesos nga fresh investments na 2022 gikan sa halos 6,000 kabagong business registrants nga nakamugna o dulan 64 kalibo katrabaho alang sa katawhang dabaw nun. Samtang ang mga LGU sa Davao del Norte nga nakadawat usab og pag-ila naglakip sa lungsod sa New Corelia isip top 2 most improved first to second class municipality ang Tagom City isip top 5 most competitive component city top 6 most competitive city sa infrastructure o top 8 most competitive city on innovation o Gampanabo City isip most competitive city on government efficiency. Ang CMCI maoy tinuig nga ranking sa mga syudad o lungsod sa nasod nga gimugna sa National Competitiveness Council kon NCC pinagi sa Regional Competitiveness Committees kon RCCs o sa tabang sa United States Agency for International Development. Ang provincial rankings gibasi sa populasyon o income-weighted average sa ang score sa mga syudad o munisipyo o bus sa Osaka, probinsya para sa bayan. Kini si Junrey Villanueva, One Davner News.